Ang paghahambing sa pagitan ni Killua Zoldyck at Gon Freecss ay isang matagal nang usapin sa mundo ng Hunter x Hunter. Sila ay parehong may pangbihirang talento sa Nen at labanan, kaya mahirap matukoy kung sino ang tunay na mas malakas. Ngunit sa isang seryosong labanan kung saan pareho nilang gagamitin ang lahat ng kanilang kakayahan, sino kaya ang mananaig? Sa pagsusuring ito, ating ihahambing ang kanilang Nen, kakayahan sa labanan, pisikal na katangian, estratehiya at potensyal. At magbibigay tayo ng final verdict kung sino ang tunay na mas malakas sa dulo. Una, ang pisikal na kakayahan. Si Gon Freecss ay isang enhancer, kaya natural na ang kanyang lakas at tibay ay pambihira. Isa sa kanyang pangunahing katangian ang kanyang napakataas na durability at raw strength. Sa buong serye, ilang beses nating nakita kung paano niya kinaya ang matinding pinsala at nakabalik pa sa laban. Tulad ng harapin niya si Genthru sa Greed Island at si Neferpitou sa Chimera Ant Arc. Bukod dito, may mas mataas na resistensya si Gon sa sakit at pagod. Napanatili niya ang kanyang lakas kahit na ilang araw siyang walang pahinga sa York New City Arc at Greed Island. Pinakita rin niya na kaya niyang lumaban ng sunod-sunod na hindi bumabagal o humihina. Ang pangunahing kalakasan ni Gon sa pisikal na aspeto ay ang raw strength at durability. Mataas ang endurance, hindi madaling mapagod kahit matagal ang laban. Si Killua naman ay isang assassin, kaya ang kanyang pisikal na kakayahan ay mas nakatuon sa bilis, reflex at finesse. Bagaman hindi kasing lakas ni Gon sa simpleng suntukan, ang kanyang liksi at teknik ay nagbibigay sa kanya ng upper hand sa maraming laban. Isa sa pinakakahanga-hangang aspeto ni Killua ay ang kanyang Godspeed na ginagawang halos imposible para sa kalaban na mahuli o umatake ng epektibo. Sa tulong nito, nagawa niyang talunin ang Chimera Ants na mas malalakas sa kanya sa raw power. Ang pangunahing kalakasan ni Killua sa pisikal na aspeto ay ang extreme speed at reflexes. Ang Godspeed para sa instant movement at automatic dodging. Ang tibay sa pag-atake at counter-attacks. Ngunit sino nga ba ang lamang sa pisikal na aspeto? Kung brute strength at tibay, si Gon ang panalo. At kung bilis at teknik sa pag-atake, si Killua naman ang may upper hand. Pangalawa, ang kakayahan sa Nen. Si Gon Freecss ay mayroong Jajanken. Bilang isang enhancer, ang Nen ni Gon ay ang rock na isang suntok na may nakamamatay na lakas. At ang scissors, isang energy blade na kayang putulin ang matitibay na materyales. At ang paper, isang long range energy attack. Kapag ginamit niya ito ng may tamang tiyempo, kahit ang mga malalakas na kalaban tulad ni Pitou ay natakot dito. Subalit ang kahinaan nito ay ang mahabang charge time, kaya mahirap gamitin sa mabilisang laban.
Killua naman ay mayroong Godspeed. Ang Nen ni Killua ay mas komplikado kaysa kay Gon. Bilang isang transmuter, kaya niyang gawing electricity ang kanyang aura. Ang kanyang Godspeed ay may dalawang mode, ang speed of lightning na ginagawang halos instant ang kanyang paggalaw, at ang whirlwind na automatic na iniiwasan ng kanyang katawan ang anumang atake. Dahil dito, kaya niyang tapusin ang laban bago pa makasuntok si Gon. Pinakita niya na kaya niyang talunin ang mas malalakas na kalaban gamit ang bilis at tamang diskarte. Malamang si Gon kung ang labanan ng purong lakas at raw power, at si Killua naman kung ang labanan ng bilis at teknik. Pangatlo, ang estratehiya at talino sa labanan. Si Gon ay isang agresibong fighter. Umaasa siya sa instinct at brute force, kaya minsan hindi siya nag-iisip bago sumugod. Sa laban niya kay Pito halimbawa, ginamit niya ang lahat ng lakas niya na hindi iniisip ang consequences. Dahil dito siya ang pinakamapanganib pero may tendency na hindi magplano ng maayos. Si Killua naman ay isang master strategist. Lumaki siya sa isang pamilyang assassin kaya sanay siya sa diskarte, traps at analyzing ng kalaban bago umatake. Sa laban kontra sa mga Chimera Ants, pinakita niyang kaya niyang talunin ang mas malalakas gamit ang utak at speed advantage. Pang-apat, ang potensyal at ultimate form. Ang pinakamatinding anyo ni Gon ay ang adult Gon. Sa form na ito, lumampas siya sa limitasyon ng enhancer at nagkaroon ng lakas na mas mataas pa kay Netero. Ngunit hindi niya ito magagamit ng palagian, kaya hindi ito maituturing na reliable power-up. Killua naman ay may Godspeed na hindi limitado tulad ng adult Gon. Kung masasanay siya rito at madadagdagan pa ang kanyang lightning-based attacks, posible siyang maging isang untouchable assassin na kayang talunin ng kahit sino sa bilis at presisyon. Ang final verdict. Sino nga ba ang mas malakas? Kung maglalaban sila ng walang restrictions, kung puro lakas at labanan, si Gon ang panalo dahil kaya niyang tapusin ang laban sa isang suntok. Kung bilis at diskarte ang labanan, si Killua ang mananalo dahil hindi siya mahuhuli ni Gon. Kung sa isang realistic na laban, si Killua ang may mas malaking chance na manalo dahil hindi papayagan ni Killua na makatama ng Jajanken si Gon. Gagamit siya ng Godspeed para takasan at i-counter si Gon hanggang sa mawalan ito ng enerhiya. Pero kung mag-evolve si Gon at magkaroon ng permanenteng bersyon ng adult Gon, siya na ang panalo. At ang konklusyon, kasalukuyang estado, mas may lamang si Killua. Pero kung ma-unlock ni Gon ang kanyang full potential, siya ang magiging pinakamalakas sa kanilang dalawa. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.